Tuwa na. Bagrak dol. Papap call kana. Open mix. Open mix category. Motocross. Jan Jan Almorino naguna. Tuwa na, bagrak na. Kedua Justin. Justin ang kedua. Katulo si kisa ikatulo? Sir. Ah, Diser? Number one. Layo kay Biya, mga idol, nanawa. Torao number one, oh. Tanawa, lupad na naron. Tuara. Number two, number three, nagapasapas ra mga idol, tanawa. Number two, number three. Here we go, number one. Tuara. Number two, number two. Tuara. Bagrak dol. Papap call kana. Ayo kay Biya number one ang idol. Op, napalungan ang number one. Patay, apsan gyud na karon. Apsan gyud bay. Ayay ka, naapsan ang number one mga idol. Number nahimo na ang number one ug number two ang number two ug number three. Nara mga idol, nahimo number one ang number two. Kumbate. Alaka mga idol, lapit to gyud. Nara number one ug number two, nagnilakaga na. Tuara. Terus napalungan pa yun mga idol number one, no? Sayang. Tuwa na, layo na kay Biya. Layo na kay Biya mga idol. Number one o number two. Tuwa na mga idol.
Open league category. Daog na. Okay, daog na. Justin Ampasin, number one. Sayang uh, sa naguna oy, napalungan pa gyud. Araw. Pagkasayang. Lang, okay na, dol.